So may nagtanong, "Hello po, pwede po magtanong. Meron kasing isang leader na manggagancho, tapos inutusan niya yung mga miyembro na, lalo na yung mga matatanda, na sundan-sundan yung mga kalaban nila. Ano pwedeng gawin doon?" So ano ba pwede mong gawin doon? Di tingnan mo lang, mag-observe ka lang. Ano ang pwede mong gawin doon? Gusto mo bang makialam? Kasi nga naman, di ba, nakakaawa naman talaga tingnan yung mga matatanda na tapos inuutusan pa ng, ano sabi mo? Leader nilang manggagancho. Sinutusan niya mga matatanda. Pag-iisipin mo, nakakaawa naman talaga, di ba? Matanda na nga, sabihin na natin nasa senior citizen na. Tapos utos-utusan pa ng mga kalokohan ng leader nilang manggagancho, di ba? Nakakaawa yung mga matatanda na gano'n, imbis na mag-enjoy na lang sa buhay nila. Ano-ano pa yung inuutos sa kanila. Pero ano nga ba ang aasahan mo? Di ba sabi mo, yung leader nila manggagancho. Ano ang aasahan mo doon? Siyempre, uutusan niya yung mga miyembro niya ng mga kalokohan din. Kasi expected mo naman ng leader, manggagancho. Tsaka hindi naman natin alam kung pinipilit ba yung mga matatanda na yan o gusto rin, di ba? Kasi yung mga matatanda, may convincing power na yan mga yan. O example, ganito. Pumasok sila sa isang bahay, magmamarites sila. Pag medyo may edad na, mas convincing. Ilagay mo yung medyo bata-bata pa doon. Baka isipin pa, mga baka magnanakaw yun. Ano, kaya mang-scam lang. Kung matanda kasi, may convincing power yan. Hindi na gagawa ng kalokohan kasi matanda na. Kaya yung minsan yung mga leader na walang magawa sa buhay na maganda, yung mga inutusan nila. So gusto mo ngang tulungan yung mga matatanda na yun. Sinusunod naman nila yung leader nila. Ano, makikialam ka ba doon? Sa mundo may mga ganun talaga. May mga ganung mga pagkakataon, mga pangyayari. On a side note lang, kasi may napanood ako nung isang araw na video ng sa isang bar, di ba? Tapos yung isang babae, daldal ng daldal, nagmumura, di ba? Tapos parang nagkasagian ata. Tapos yung daldal ng daldal yung babae. Tapos grupo yun eh, ng mga lalaki. Tapos may kasama din ata babae. Tapos may isang kasama nila doon na lalaki na na-trigger sa kamumura ng babae na yun. Ayun, nawala na bigla yung babae. <laughs> Yun yung masama doon kasi akala ng babae kasi nadadaan sa sigaw-sigaw. Hindi na, nagiinuman siya. Ay, siyempre, asahin mo, lasing na yung mga lalaki doon. Grupo ng mga lalaki doon. Kasi bar yun eh. Tapos, ano, nagmumura yung babae, sigaw ng sigaw. "Ano sabi mo?" Sabi ng isa na trigger. May baril pala yun. Ayun. Nawala na yung babae. Kaya ingat-ingat din yun sa mga babaeng palaban minsan. Takaw away, lalo na pag kasama mo babae na palaban, takaw away. Naku, imbis na Wala kang ginagawa, mapapaaway ka na lang kasi takaw-away yung kasama mong babae. Payo lang dun sa mga babae na takaw-away, akala mo matatapang talaga pag medyo nakainom ng konti. Ay, hindi mo malalabanan yung bala ng isang bunganga mo lang. O matatalo ka dun sigurado. Kaya pag may ganyan-ganyan na pangyayari, medyo iwas na lang. May mga sling bag yung mga lalaki. May ganun, asahan mo naman may kargada yun. Iiwas mo na lang yung sarili mo kasi walang laban yung bunganga mo sa bala. <laughs> Kaya nga minsan mas maganda na lang pag-inuman sa bahay. Yayain mo na lang yung mga barkada mo, mga kaibigan mo sa bahay niyo. Doon na lang kayo mag-inuman. Kaya labas kayo sa bar. Takaw-away din yan. Pag medyo nagkatinginan yung dalawang grupo. Tingin pa lang, eh, nature naman ng lalaki ang magbasagan ng mukha. <laughs> So, wala sanang problema ganun. Eh, yung babae, yun pa ang dahilan kasi madaldal yung babae. Yun nga, sa video na yun, nadamay din yung mga kasama niyang mga lalaki nga nakaupo. Yung babae yung unang tinira eh. Bulagta agad yung babae. Yung mga kasama niyang mga lalaki yung sinunod. Ilugar niya yung mga bunganga niya. <laughs> Yun lang yun. Kaya mga ganun, mga delikadong lugar yung mga ganun sa bar. Tapos may mga lalaki na lasing na. Tapos susubukan mo yung tapang. Naku, pwede ka magbubunga kung doon lang sa inyo. Kilala ka naman, kilala mo yung binubungangaan mo. Pwede yun. Yun, hindi kayo magkakilala doon sa bar. Tapos magbubunga ka, akala mo. <laughs> Yun, wala na. Mababawi pa ba yung buhay nun? Wala na. At balik tayo doon sa tanong. Na side note lang konti kasi napanood ko yung video sa nung nakaraang araw eh. Kaya medyo na pumasok sa isip ko. Yung sa tanong mo naman, eh, ganun talaga yun. Huwag mo nang pakialaman yun. <laughs> Madaming problema sa mundo. Kung ano mang mangyari doon sa mga matatanda, dapat dala-dala na yung leader nila. Pero yung leader naman nila, wala naman atang kanya. <laughs> Eh, ganun na lang. Let the process of life na mangyari doon. Ay, hindi pwedeng lahat ng problema ng ibang tao, problemahin mo. Yun, bukas ulit.